Uh, hello guys, uh, welcome back to my YouTube channel. Uh, guys, ang isi-share ko sa inyo ngayon ay tungkol dun sa mga nakaraang video ko. Uh, ipapakita ko yung konting highlights at para makita nyo rin kung ano ang kinalabasan na o itsura niya or kung gaano siya kaganda ngayon. So tara guys, samahan nyo ako at simulan na natin. Uh, so guys, yung nakikita nyo na yan sa inyong screen ay yan yung pinaka main entrance. At uh, yung nakikita nyo na lamesa na yan ay yan yung naging resulta ng huling uh, video ko. Bali, naka-duco varnish siya na kulay walnut. Uh, dyan ilalagay yan para merong isang uh, personnel na popwesto dyan at uh, mag-aasikaso ng mga papasok or dadaan dito sa area na to. Pansin ninyo, uh, medyo um, nadumihan lang na ng alikabok, pero uh, ganun pa rin siya, di ba? Uh, maganda pa rin siya guys. Uh, yung katabi naman niya, kung mapapansin nyo, uh, yan yung uh, ginawa ko dati na nilagyan natin ng uh, pinaka-husky, na fake husky. Pero ang nilagyan ko lang dati dyan ay yung pinaka-sinturon lang. Pero nung makita ng uh, management, ay nagpasya sila na uh, buuin na lang, uh, katulad nung nasa kabila. Bali, dalawa yan. Ayan o, pansin niyo, dalawa sila. Uh, nabuo na siya, di ba? Uh, yun, sa mga nakapanood ng huling video o tungkol dyan, eh, maiintindihan nila yon. Ngayon, sa parting itaas naman ng uh, pinaka-plant box na yan, eh, yun, yan yung ginawa natin dati na naka-lime wash. Naka-lime wash paint yan. Pati yan sa may gilid din ng plant box na yan, naka-lime wash paint din yan. So, bali, pansinin nyo lang guys, uh, tignan nyo pa rin, bali, hindi pa rin naman siya nagbabago, di ba? Maganda pa rin ang itsura niya. Bali, pinanatili lang ng mga personnel dito na ang kanyang kalinisan dahil flat lang yan. Kaya mahirap yan pag uh, nadumihan. Bali, may mga ilalagay pang design yan. Eh, siguro pag nalagyan na yan, maaaring ipakita ko ulit sa inyo kung ano ang magiging resulta o ganda ng uh, area na yan. So, uh, pagkatapos naman ito, meron na pa akong isang ipapakita sa inyo. Bali, doon naman sa may kabila, doon sa may babang parte nito, pansinin nyo, ayun no, yung pinaka-gutter niya, malapit sa gutter. Meron din akong nagawang video tungkol dyan. At uh, di ba, ang ginamit ko dyan ay rubberized paint. Meron din akong video, kaya kung gusto niyo panoorin yung mga nasabi kong video, eh, pakibisita nyo lang ang aking uh, channel. Bali, pansinin nyo rin guys, no? Hindi pa rin nagbabago ang kanyang kulay kasi rubberized paint yan. Ang uh, rubberized paint kasi ay laban yan sa init at sa araw, matindi ang kapit na dyan. So ayan ang naging uh, resulta na ngayon. Bali, ayun sa may parting hagdan. Uh, lalapit lang ako doon para makita nyo rin kung ano naging itsura ng uh, parte na yun. Kasi meron din akong video tungkol doon. Bali, lapit lang ako guys.
A few minutes later.
So, uh, guys, ito naman yung pinaka handrails. Bali, pansinin nyo, uh, meron din akong uh, nagawang video tungkol uh, dito sa area na to. Yung mga preparasyon at uh, ginawa ko ditong pag-primer ay mapapanood nyo ron. Bali, itong nakikita nyo ngayon, ito ay naka-finish na ng quick dry enamel. Uh, tignan nyo maigi guys, uh, kahit na siya ay nabibilad sa araw at nauulanan, ay hindi pa rin siya nagbabago. Medyo nalalagyan lang ng alikabok pero madali namang tanggalin ng alikabok dyan. Kasi guys, ang uh, ginamit na base coat dyan ay uh, epoxy primer. Kaya naging uh, ganyan katibay yan. Kasi guys, alam nyo, ang uh, pagpipintura kasi, uh, ang pinaka-importante dito ay yung pinaka-base coat at yung tamang preparasyon. Kasi ang pagpipinis ay laging nakadepende doon sa kung anong klaseng preparasyon ang ginawa mo, malinis ba, tama ba, at lalong-lalo na doon sa ginamit mong uh, pintura na pang-primer o kung tawagin ay pinaka-base coat. Kaya ganyan pa rin ang itsura niya, maganda pa rin siyang tignan. So guys, uh, pupunta naman tayo sa taas. Meron din akong ipapakita sa inyo sa itaas na parte. Kaya tara guys, at samahan niyo ako para makita niyo na rin ang itsura nung nasa itaas.
One hour later.
So guys, dito naman sa area na to, dito ako nakagawa ng video tungkol sa kung papaano ang tamang uh, pagpahid ng uh, primer paint sa concrete at drywall na hindi matutuklap. Dito yon, matatandaan niyo yan guys. Doon sa mga nakapanood ng video, o pansin niyo, dito yon. Ang pagkakaiba nga lang guys, eh, dito may lababo na siya at meron ng main door. Bali, kasi itong area na to, eh, finish na to. Kaya meron na siyang uh, mga pinto, may lababo, uh, kompleto na kasi to. Uh, pansin niyo guys, itong uh, dati na dito ako nagagawa nun, dito ko bali dinemonstrate sa inyo kung paano ang uh, pagpahid ng primer paint sa concrete wall na hindi matutuklap. Pansin niyo, uh, maganda pa rin siya, wala siyang natutuklap. Napakalinis tignan. Kasi maganda yung uh, ginawang uh, preparasyon, tama. Kaya hindi siya natutuklap. Sa ganda niyan at sa kinis niyan, baka nga pati butiki niyan eh, pag kumapit, eh baka mahulog. Uh, biro lang guys, biro lang. Pero pansinin niyo, bali itong parte niyan, eh hindi ko rin naipakita sa inyo, di ba, kung uh, papaano ang ginawa. Bali kasi ang uh, ipinakita ko sa inyo eh yung parte lang na may lababo. Pero dyan sa nakikita nyo sa inyong screen ay parehas lang naman ng ginawa doon sa parte na yon. Kaya yan eh, ganyan pa rin ang resulta. Pansinin nyo guys, maganda at uh, makintab, malinis na malinis tignan. Dito sa parte na to, uh, tignan nyo rin, oh, halos parehas na parehas sila ang uh, pagkakaganda at pagpapanatili ng uh, klase ng pintura.
Yan, pansinin nyo guys, bali yan, oh. Itong area na yan, bali, uh, ano yan, bali, ano, uh, hardiflex yan, drywall yan, kaya uh, kinato ko para at least malaman nyo. So, pupunta tayo sa kabila at meron pa akong ipapakita uli sa inyo. Ang ganda, di ba guys?
A few minutes later.
So guys, uh, nandito naman tayo sa area na to. Bali, itong area na to ay dito naman ako nag-demonstrate ng isang video tungkol sa uh, paglalagay ng uh, masilya o kakaibang uri ng pangmasilya sa mga duktungan ng kisame. Bali, pansinin nyo rin guys, uh, wala kang makikita nga hairlines o mga natuklap na pintura sa parte na to ng uh, unit na to. Uh, kasi nga guys, uh, naging maganda ang uh, klase ng aming preparasyon, tama, at uh, kaya naging ganyan kapulido o kaganda pa rin, walang nagiging uh, problema. Uh, pansinin nyo, uh, di ba halos hindi mo na makikita yung mga duktungan, makinis, maganda, at uh, glossy pa rin siya. Uh, kahit na ang ginamit na pintura dyan ay semi-gloss, pero tignan nyo maigi guys, maganda pa rin siya. Bali, yung kisame na yan, naipakita ko rin sa inyo kung paano pagulungan ng roller o pagulungan ng roller na may pintura, siyempre. Bali, hindi ko na rin naipakita sa inyo ang kabuuan nun kasi di ba masyadong hahaba ang uh, ating video. So guys, dito sa area na to, nagkamali pa nga yung isang kasama ko eh, kasi dati na nag, uh, hawak niya yung cam, eh, hindi niya na-play. Kaya medyo nagkaroon ng konting problema, pero naintindihan naman ng uh, mga manonood. Sana naintindihan niyo yun. So, basta pansinin niyo lang guys ang resulta, di ba? Maganda pa rin. So, kasi nga, ang sekreto niyan ay lagi doon sa uh, tamang preparasyon. Yun ang sekreto. Pinapaalala ko lang. So, lipat naman tayo sa kabila guys at meron pa akong isang ipapakita sa inyo. Tara at uh, samahan niyo ako.
A few minutes later.
So guys, dito naman sa area na to, uh, dito ko naman ginawa yung isang video na kung paano ang pag-repair doon sa may malalaking crack sa pader. Bali, hindi na siya hairlines guys, malalaki na siyang uh, crack. Pero naipakita ko naman sa, uh, sa inyo kung ano ang tamang uh, pamamaraan para pag-repair dyan sa malalaking crack sa inyong mga pader. So, pansinin nyo lang resulta guys, maganda pa rin siya. So, meron pa akong ipapakita sa inyo ha. Tara, samahan nyo uli ako.
One hour later.
So guys, ito naman yung uh, fire exit door. Bali, meron din akong video na nagawa tungkol dito. Bali, uh, guys, yan ay naka-lacquer type preparation.
Bali, ang ginamit naman na pang, uh, top coat dyan ay quick dry enamel o enamel type na preparation. Pwede, di ba? So, ayan ang naging, uh, resulta niyan. Medyo nadudumihan lang, ayan, tulad na nakikita nyo. Pero kahit nadumihan yan, eh, punasan lang ng tuyong basahan, eh, mananatili pa rin ang, uh, ganda ng, uh, pinto na yan o ng fire exit door na yan. Kasi nga, tulad sa mga nakaraang video ko, maayos, tama ang naging preparasyon niyan.
A few minutes later.
Ah, so guys, ah, kung gusto nyo uh, mapanood o malaman ang uh, mga impormasyon tungkol dun sa mga ipinakita ko sa inyo kanina, eh, makikisuyo lang ako sa inyo na pakibisita nyo na lang ang channel ko at doon eh, mapapanood nyo na ang lahat ng mga impormasyon o mga dapat gawin o detalye doon sa ang mga ipinakita ko sa inyo kanina. Uh, so guys, kung nagustuhan mo naman ang, ang video ito, uh, baka naman maaari na bigyan mo ako ng isang malupit na like. At uh, siyempre, pakishare na rin. At kung ikaw ay interesado sa mga ganitong uri ng uh, topic o trabaho, sa pagpipintura, sa pagbabarnes o anumang kauri nito, mungkahi ko sa iyo na mag-subscribe ka sa aking channel at uh, pakipindot mo na rin ang notification bell upang ikaw ay maging updated sa lahat ng mga video na aking i-upload. At sa saka kung uh, meron kang uh, tanong o concern tungkol sa iyong na, napanood ngayon, eh, just comment down below lang guys. So, ayan na muna. See you around guys. Bye-bye!
Yeah!